Mga ka-idol, ngayon napitas ko na si Franco one hit. <laughs> Ingon siya nagtaw itower lock kuno ko niya mo tong amo ko na lang gi one hit. Mo tong gi one hit ako si Selena igo na si pupulin ko pa ngayon, patay ka na Selena ka ni sunod ka puti kamay ka. Ngayon napitas ko na at ngayon napaiyak na. Oo, ngayon niplikiran kong Franco mao tong akong gitan mo tong kay itower lock kuno ko niya mo wala siya kahok. Ha ha ha. Mo kuno itower lock kuno ko niya mo tong akong gitan si Leslie. Ha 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 ha. Tower lock pa more, patayin na natin yes brody mga ba. Oo, tower lock pa more, patayin na natin yan, patayin na natin, may kalaban pa lagi, tig tower lock ko dire mo tong na one hit ko, pote kamay kang Franco ka. Tower lock ko niya gyud, mao gyud. Mulag ang sakit kay ning kuan dire Paquito Diaz gibanggaan, time to sign on, wa ginakees, patay pero ako una, uhay dual kill. <laughs> Uhay, grabe ng uhay. Elias man ni Elias ngayon patay ngayon na Bisaya man dahil ni maoning namatay na ako. Oh, patay kang Paquito ka. Uwi na. Uwi na dito naman na napildi na mi hapit mo tong gipatay na ako si Brody mo tong akong giplikiran kay sayang man kayo. <laughs> Patay oy pagkaiyakan yung kalaban oy. Water, water na. <laughs> Pero di sila diri mga ka-idol, pero kay maayo man kay ko motong pabuhat man kay ko motong napili motong 974. <laughs> Mga kaunsa man ang kila na pinabubo naman yung kill ko eh. <laughs> Ngayon si Franco naman ay tower lock ng puko niya motong <laughs> nakalikay ko mong ako gapoy ang gipakan patay. <laughs> Wala siya katawilakan gitipi-tipi. Thank you for watching.